Ipinagpaliban muna ng Senado ang sana'y gagawing pagdinig o imbestigasyon sa Miyerkules sa kaugnay nga dito sa pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Ayon dito kay Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs Chairman Senator Ronald ‘Bato’ dela Rosa, nagdesisyon ang kanyang komite na siya na sanang mag-iimbestiga sa pagpatay sa gobernador na ipagpaliban muna ang pagdinig. Ayon kay De La Rosa, nais nilang bigyang daan ng Philippine National Police at ang Department of Justice sa pagbuo at pagsasampa ng kaso laban sa mga sospek sa pagpatay kay Degamo at para hindi rin makahati sa atensyon ang Senado. Sa ngayon ay wala pang sinabi si De La Rosa kung kailan na itatakda ang imbestigasyon ng Senado sa kaso ng pamamaslang sa gobernador. Aniya, sakaling makapagsampa ng kaso laban sa mga sospek ngayong linggo sa piskalya ay posibleng sa susunod na linggo ay makapagdaos na sila ng imbestigasyon dito. Ang nasabing pagdinig ay batay na rin sa resolusyon pinagtibay ng buong Senado kung saan kinukundena ng mga senador ang karumal-dumal na pagpatay kay Degamo at sa iba pang local government official na pinaslang at tinambangan ng mga gun for hire. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.